Tuloy ang pagdating sa Makati Medical Center ng mga kaibigan at kaanak ng may sakit na comedy king na si Dolphy. Ayon sa anak niyang si Ronnie Quizon, sumasailalim muli sa dialysis ang kanilang ama kaninang umaga.
Bukod kay Zsa Zsa Padilla, halos kompleto na ang mga anak ni Dolphy na nagbabantay sa ospital. Mula sa Makati Medical Center, may ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria.
Chino, Ruth, eksklusibong na interview ng G M A News si Ronnie Quizon kanina at aniya balik dialysis na ang kanyang amang si Dolphy simula kaninang umaga. Halos wala pang tulog si Ronnie Quizon nang kumustahin ang kondisyon ng kanyang ama at comedy king na si Dolphy sa Makati Medical Center kaninang umaga. Magdamagan pa rin kasi ang kanilang pagmamonitor sa kondisyon ng ama. Pero mabuting balita naman ang pagbalik dialysis ni Dolphy dahil senyalis ito na lumalakas na uli ito. Kahapon kasi ay pansamantalang itinigil ang dialysis para iwasan ang komplikasyon matapos bumalik ang kanyang pneumonia at lagnatin.
Uh, pero as far as I know, from yung dati explanation, kaya tinanggal because of pneumonia. So kung binalik, probably wala. Pero hindi nga namin nakausap pa yung doctor.
Maliban kay Ronnie, nagbabantay rin ang iba pa niyang kapatid. Halos kumpleto na silang magkakapatid maliban sa dalawa pang hindi makauwi mula sa Amerika dahil sa mga personal na dahilan. Hindi rin umalis sa piling ni Dolphy si Zsa Zsa Padilla. Patuloy pa din ang pagdating ng mga kaibigan gaya ni Marcel Soriano na hanggang kagabi raw ay nagbantay sa ospital. Pero para na rin sa kalusugan ni Dolphy, hanggang viewing room na lamang pinapayagan ang mga bisita. Kwento ni Ronnie, in and out of consciousness pa rin ang kanyang ama pero tumutugon naman ito kapag kinakausap nila.
Nagigising siya.
Ano pong ano po, nagmulat po ba ng mata?
Ganun din. Yun, lumilat, gumagalaw. Parang nakikichismis kung ano yung nag-uusap. Ganun. Tsaka yung mga bagong dating nga eh. So, siyempre mag-hi daddy yun, yung ganun. Parang tinitingnan niya talaga.
Sino pakiusap naman ni Ronnie Quizon, sana raw ay itigil na ang pagpapakalat ng mga mensahe na patay na si Dolphy sa mga social networking site. Hanggang sa ngayon daw kasi ay nakatatanggap pa rin sila ng mga ito. Chino?
Maraming salamat, Victoria Tulad.